Alam mo ba kung saan talaga nanggagaling ang pera? Iniisip mo ba kung paano ito ginagawa? Sino ang gumagawa nito at bakit hindi lang basta-basta nagpapagawa ng maraming pera para yumaman tayong lahat? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang sekreto ng pera. Siguraduhin mong panoorin hanggang dulo para mas maintindihan mo kung paano ito gumagana. Ano ang pera? Sa pinaka-basic na paliwanag, ang pera ay isang paraan ng palitan. Noong unang panahon, barter system ang gamit natin, palitan ng produkto o serbisyo. Pero syempre, may problema. Paano kung may bigas ka, pero ang gusto mong kapalit ay hindi available? Dito pumasok ang konsepto ng pera. Fast fact, ang unang uri ng pera sa mundo ay hindi papel o barya, kundi ginto, pilak at kahit kakaibang bagay tulad ng cowrie shells. Saan galing ang pera? Hindi lang basta-basta lumilitaw ang pera. May mga pangunahing institusyon na gumagawa at kumokontrol nito. Sa Pilipinas, ang Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P ang may responsibilidad na mag-emprenta ng pera. Pero hindi lang basta-basta pag-emprenta ang trabaho nila. Kailangan nilang tiyakin na tama lang ang dami ng perang umiikot sa ekonomiya. Central banks ang gumagawa ng pera sa bawat bansa. Hindi pwedeng mag-emprenta ng sobra dahil magdudulot ito ng inflation. Bukod sa pisikal na pera, may digital money na ngayon na mas mabilis gamitin. Ngayon, paano naman ito napupunta sa mga tao? Simple lang, karamihan sa atin ay kumikita ng pera sa pamamagitan ng trabaho o negosyo. Kapag sumweldo ka, galing ito sa kita ng kumpanya. Ang kumpanya naman kumikita mula sa customers. Ang customers may pera mula sa kanilang sariling kita. At sa dulo ng lahat, ang perang umiikot ay nanggagaling sa ekonomiya mismo. Ang perang pinapasok mo sa bangko ay ginagamit nila para ipahiram sa ibang tao o negosyo. Ang gobyerno ay may papel din sa paglikha ng pera sa pamamagitan ng pautang at economic policies. Bakit hindi pwedeng mag-imprenta lang ng maraming pera? Kung pwede naman palang gumawa ng pera, bakit hindi na lang dumami ito para lahat tayo mayaman? Simple lang, dahil kapag sobrang dami ng pera pero kaunti lang ang produkto, tataas ang presyo ng bilihin. Ito ang tinatawag na inflation. Sa Zimbabwe, nag-imprenta sila ng sobrang daming pera noong two thousand eight. Kaya isang tinapay lang ang presyo ay umabot sa trilyon-trilyong Zimbabwean dollars. Ano ang papel ng bangko sa pera?
Ang bangko ay hindi lang lugar kung saan mo iniipon ang pera mo. Sila rin ang namamahala sa pagpapalaganap ng pera sa ekonomiya sa pamamagitan ng loans, investments at interest rates. Ang perang iniimpok mo sa bangko, pinapahiram nila sa ibang tao para magamit sa negosyo o personal na pangangailangan. Ang pera ay hindi lang pisikal na papel. Karamihan sa ating pera ngayon ay digital na. Ang perang iniipon mo sa bangko ay ginagamit para sa loans at investments. Sa panahon ngayon, nagbabago na rin ang anyo ng pera. May cryptocurrencies tulad ng Bitcoin, digital wallets tulad ng GCash, at pati artificial intelligence na gumagawa ng automated trading. Cryptocurrency ay isang uri ng digital money na hindi kontrolado ng gobyerno. Mas maraming tao na ngayon ang gumagamit ng cashless transactions. Paano magiging mas wais sa pera? Ngayon na alam mo na kung paano gumagana ang pera, paano mo ito gagamitin ng mas matalino? Heto ang ilang tips para hindi ka maubusan ng pera. Matutong mag-budget at mag-ipon para sa future. Huwag gumastos sa hindi kailangan. Isipin ang long-term benefits. Mag-invest sa tamang paraan para lumago ang pera mo. At diyan nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa kung saan nanggagaling ang pera. Kung natutunan mo ang isang bagay ngayon, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa Payong Amiga at i-share ito para makatulong sa iba. Comment below kung anong money topics ang gusto mong pag-usapan natin next. Kita-kits ulit sa susunod nating financial talk. Paalam!